Ang tatlong mga patunay kung bakit si Asta ay isang devil hybrid. Dahil si Zagred mismo ay nagulat kung bakit si Asta ay napili ng Five Leaf Clover Grimoire. Since walang ibang pwedeng makakagamit nito kundi ang mga devil lamang, dahil hindi naman siya pipiliin ng grimoire kung hindi siya isang devil. Well, kung i-compare natin ngayon si Asta kay Charmy na isang hybrid dwarf, ay makakabuo talaga tayo ng mga patunay na si Asta ay isang devil hybrid. Kung pagbabasihan natin ang mga sinabi ng Witch Queen patungkol sa katawan ng ating bida, nang pinagaling niya ito mula sa sinaunang sumpa. At ito rin pala ang rason kung bakit nakasurvive si Asta sa magic ng kanyang ina. Kaya huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. At kung gusto mong sumali sa ating Facebook group, ang link ay nasa description. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's go! Ang author ng Black Clover na si Yuki Tabata ay hindi talaga tayo binigyan ng napakasimpleng storya. Isa sa mga halimbawa nito ay ang isa sa pinakamalaking plot twist ng Black Clover, ang paglabas ni Lucio Socrates, ang leader ng Dark Triad, ang pinakamatanda sa magkapatid na Socrates. Kaya masasabi nating si Julius ay isa rin sa kanila dahil ipinanganak siya kasama si Julius sa iisang katawan. Naniniwala akong maihahalintulad natin ito sa malaking sekreto ni Asta, ang sekreto na isa siyang devil hybrid. Isang bagay na hindi pa alam ni Asta sa kanyang sarili na mayroon siyang dugo ng isang demonyo. Ito ay posibleng namana ito sa kanyang ama na isang demonyo. O di kaya ang kanyang ina ay isa ring devil hybrid na kanyang namana. Unang mga patunay kung bakit si Asta ay isang devil hybrid, noong dinala ni Lisita si Libby sa kanyang bahay ay nagtataka siya kung bakit hindi siya naapektuhan ng kanyang magic, which is ang otomatikong pag-absorb ng magic at buhay. Sinabi ni Lisita, kaya siguro hindi niya kayang nakawin ang magic o buhay ni Libby dahil isa itong demonyo. At nakita din natin na hindi na-absorb ni Lisita ang buhay ni Lucifero nang pinasok nito ang katawan ni Libby dahil isa itong demonyo. Sa halip, ang na-absorb lang nito ay ang magic ng King of Devil. Ang mga patunay kung bakit hindi kayang maabsorb ng kapangyarihan ni Lisita kapag isang demonyo ay si Asta. Napaka-imposible na hindi kayang nakawin ng kapangyarihan ni Lisita ang buhay ni Asta sa loob ng kanyang sinapupunan kung isa itong normal na tao. Ibig sabihin, si Asta ay isang devil hybrid. Kaya posibleng ang naabsorb lamang nito ay ang magic at iniwan niya na lamang sa simbahan dahil nag-aalala siya na baka balang araw ay maabsorb ng kanyang magic ang buhay ng kanyang anak. Kaya no question kung nagkaroon talaga ng relasyon si Lisita at Astaroth dahil hindi naman ito naapektuhan sa kanyang passive na kapangyarihan.
Ay kung bakit si Asta ay isang devil hybrid ay ang mga sinabi ng Witch Queen sa pag-analyze nito sa dugo ng ating bida. Sinabi niya, "Ang akala ko isa ka sa mga kauri nila, subalit nagkamali ako." Hindi niya sinabi kung anong uri ang ibig niyang sabihin. Maaaring kauri ng isa sa mga demonyo o di kaya ng mga elf dahil nakita niyang ginamit ni Asta ang espada ng leader ng mga elf na si Leek. Sinabi din ng Witch Queen na gamit ang kapangyarihan ng kanyang dugo ay isinalin niya ito sa dugo ni Asta. Noong pinagaling niya ito gamit ang kanyang magic, pinabilis niya ang pagdaloy nito at tinanggal ang mga limit sa katawan ni Asta. Kaya nagresulta sa pag-awake ng kapangyarihan ng anti-magic at napalabas ang true form ni Asta. Kapag ang isang tao ay pinanganak galing sa magkaibang uri ay isang human hybrid, katulad ni Charmy na isang half human, half dwarf. Isa sa mga patunay kapag ang isang tao ay isang hybrid ay nagbabago ang katawan at physical na lakas at magical power. Katulad ng nakita natin sa laban ni Charmy against Incarnated Captain Real, makikita natin kung gaano kalakas ang kanyang physical strength at totally nagbago talaga ang kanyang katawan at tumaas ang kanyang magical power. Ang eksenang ito ay maihahambing natin sa nangyari kay Asta noong nakalaban niya si Landros. Naniniwala din akong magkakaroon talaga ng pangalawang kapangyarihan itong si Asta dahil sinabi ng reincarnated Captain Real na ang mga hybrid na tao ay kayang gumamit ng dalawang klaseng magic. Since yung ka-rival nga ni Asta ngayon na si Yuno ay mayroong dalawang magical attribute dahil mula pagkabata ay naninirahan ang soul ng anak ni Leek sa katawan ni Yuno na nagtataglay ng wind magic. Hindi ko sinabing si Yuno ay isang hybrid, subalit palagi nating napapansin kung ano ang meron kay Yuno ay magkakaroon din si Asta. Ang pangatlong mga patunay na si Asta ay isang devil hybrid ay ang pagkakaroon nito ng Five-Leaf Clover Grimoire. Alam natin kapag ang owner ng isang grimoire ay lalamunin ng kawalan ng pag-asa ay sasanib ang negatibong mana at magresulta sa pagbabago ng kanilang grimoire into Five-Leaf Clover na pwedeng-pwede nang gamitin ng isang demonyo at hindi na ito mapapasakamay pang muli sa tunay na nagmamay-ari. Kapag ang grimoire ay naging Five-Leaf Clover, ang isang demonyo ay makakapag-manifest sa kanyang true form sa mundo ng mga tao at magagamit niya ng full potential ang tunay niyang kapangyarihan katulad sa nangyari kay Zagred noong nakuha niya ang grimoire ni Patre. Isa rin ito sa mga paraan ng mga demonyo upang makapag-manifest sa mundo ng mga tao. Noong nakita ni Zagred na ginagamit ni Asta ang Five-Leaf Clover, hindi ito makapaniwala kung bakit napili ng Five-Leaf Clover ang isang normal na tao na walang magic.
Bago na ipasok ni Lisita si Libby sa loob ng grimoire ay isa na itong Five-Leaf Clover. At hindi si Libby ang dahilan kung bakit naging Five-Leaf Clover ito, dahil si Zagred mismo ang dahilan kung bakit naging Five-Leaf Clover. Subalit sa case na pinili si Asta ng Five-Leaf Clover, ito ay nagpapatunay na si Asta ay isang devil hybrid dahil walang ibang makakagamit ng grimoire ni Licht kundi ang isang devil lamang. Well, kung ikukumpara natin ang sitwasyon na ito kay Vice Captain Nacht na isa ring devil host, si Nacht ay hindi napili ng Five-Leaf Clover Grimoire. Si Nacht ay katulad rin ng iba na mayroong Three-Leaf Clover. Ang kanyang pagiging devil host ay nagmula sa isang ritual ng Devil Binding Contract. Unlike kay Asta, si Libby ay nasa loob talaga ng Five-Leaf Clover Grimoire at sa huli na nangyari ang Devil Binding Contract. Noong na-unlock ni Zagred ang kanyang magic spell gamit ang Five-Leaf Clover Grimoire ni Patre, kinakain ng kanyang magic spell ang lahat ng nag-i-exist na may buhay at ina-absorb nito ang magic. Nakita nga natin ang nangyari kay Captain Yami nang nagawang sipsipin ng magic spell ang kanyang mana sa kaliwa niyang kamay. At nangyari din ito kay Asta na makikita nating nilamon ng magic spell ang buo nitong katawan. Subalit, kahit konti ay walang nangyari sa ating bida. Hindi kinain ang kanyang buhay. Sinabi ni Patre ito ay dahil wala siyang magic. Subalit kung babalikan natin ang nauna nating topic kung saan hindi naapektuhan si Libby ng life-stealing magic ni Lisita at kahit ang King of Devil Lucifero ay hindi rin naapektuhan. Ito ay dahil hindi naapektuhan ang mga devil ng life-stealing magic. Kaya masasabi talaga nating ang ating bida ay isang devil hybrid dahil hindi nakakaapekto sa kanya ang mga life-stealing magic at napili siya ng Five-Leaf Clover Grimoire kung saan ang mga demonyo lamang ang kaya nitong gumamit o pipiliin. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga Lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!